Mga leon. Ang salitang leon pa lang ay nagpapakita na ng imahe ng kapangyarihan at kagandahan. Nabibighani tayo sa kanilang kamahalan. Talagang nakakakuha sila ng atensyon. Ang kanilang mga dagundong ay umaalingawngaw sa buong savanna. Ang mga leon ay nasa tuktok ng food chain. Ang kanilang presensya ay nagpapanatili ng balance sa ecosystem. Pinag-aaralan natin ang mga leon para maintindihan ang kalikasan. Ang kanilang kaligtasan ay hindi ng isang malusog na planet. Ang mga leon ay karaniwang matatagpuan sa Africa. Nakatira sila sa mga damuhan, savanna at bukas na kakahuyan. Ang mga lugar na ito ay nagbibigay sa kanila ng makakain at masisilungan. Ang mga leon ay mga sosyal na hayop na naninirahan ng sama-sama na tinatawag na pride. Ang isang pride ay karaniwang binubuo ng magkakamag-anak na babae, kanilang mga anak, at ilang mga lalaking leon. Ang mga babae ang karaniwang nangangaso. Nagtutulungan sila para mahuli ang kanilang pagkain. Ang mga lalaki naman ang nagpoprotekta sa teritoryo ng pride. Tinutukoy ng mga siyentipiko ang edad ng leon sa pamamagitan ng iba't ibang paraan. Sinusuri nila ang kanilang mga ngipin para sa pagkasira. Pinag-aralan din nila ang kanilang kiling. Ang kiling ng isang lalaking leon ay lumalago at nagiging mas maitim habang tumatanda. Ang laki ay isa pang palatandaan na edad at kalusugan ng leon. Sinusukat ng mga siyentipiko ang haba at bigat ng kanilang katawan. Inihambing nila ang mga sukat na ito sa mga umiiral na datos. Nakakatulong ito tukoy kung ang isang leon ay partikular na malaki o maliit. Section 4, Mga Alamat ng Savannah. Maraming sikat na leon sa kasaysayan. Isa na rito si Scarface mula sa Kenya. Kilala siya dahil sa kanyang peklat. Isa siyang malakas na lalaking leon na namuno sa kanyang teritoryo sa loob ng maraming taon. Ang isa pang sikat na leon ay si Seaboy mula sa Botswana. Kilala siya dahil sa kanyang napakalaking laki. Isa siyang mahusay na mangangaso kahit na sa kanyang katandaan. Ang mga leon na ito ay naging mga alamat. Ang kanilang mga kwento ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan at kagandahan ng kalikasan. Section 5, Pagprotekta sa Pride. Nakakalungkot, ang populasyon ng mga leon ay bumababa. Ang pagkawala ng tirahan, pangangaso at pagbabago ng klima ay malalaking banta. Ang mga pagsisikap sa konserbasyon ay mahalaga para sa kanilang kaligtasan. Dapat nating protektahan ang kanilang mga tirahan. Dapat nating itigil ang ilegal na pangangaso. Dapat nating turuan ang iba tungkol sa kahalagahan ng mga leon. Ang kanilang kinabukasan ay nakasalalay sa ating mga kilos. Responsibilidad natin na siguraduhin na ang mga kahanga-hangang nilalang na ito ay patuloy na mabubuhay para sa mga susunod na henerasyon.